Hello, mga kasangkayan. Good morning sa inyong lahat, mga kasangkayan. Dito ako sa office ng amo ko, mga kasangkayan. Maglilinis ako dito sa mga ibon, sa mga alaga ko, mga kasangkayan. Ito pala si ano, si Cookie to, mga kasangkayan. Hindi yan nangangagat, mga kasangkayan. Pero dumidila lang yan, mga kasangkayan.
Ha?
Natatakot talaga ako dito sa ano na to, sa parrot na to, si Kimchi ito, mga kasangkayan. Nangangagat to, mga kasangkayan, kaya hindi ko yan tinatouch kahit man lang sa ano niya, yung feathers na. Tapos, ito naman yung isa, si ano to, si Kimchi. Paboritong paborito ko to na ano, na ibon, mga kasangkayan. Pinakamabait na ibon yan. So, ito na nga, mga kasangkayan, naglinis na tayo, mga kasangkayan. Nagwalis tayo kasi, mga kasangkayan, pagtapos na sila kumain, napupunta sa ano, sa floor yung mga pagkain, mga kasangkayan. So, mga kasangkayan, mabilis lang ako maglinis nito, mga kasangkayan. By the way, hindi ko na to binacuum, mga kasangkayan, kasi baka ma-stuck yung ano, vacuum, baka masira. Magagalit pa yung amo ko. So, mga kasangkayan, enjoy, enjoy lang tayo, mga kasangkayan. Kahit pagod na pagod tayo magtrabaho dito sa abroad, mga kasangkayan, at mag-ipon tayo, mga kasangkayan. So, yun, mga kasangkayan. Ako talaga, mga kasangkayan, ayaw ko talaga yung marumi na bahay. So, yun na nga, mga kasangkayan, binacuum ko na lang dito, mga kasangkayan, para maging madali lang ang paglinis natin, mga kasangkayan. Ito po yung office ng amo ko, kasama yung mga ibon, mga kasangkayan, kasi yung amo ko, ibon lover yan, mga kasangkayan. Gustong gusto niya ng mga ibon, mga kasangkayan. Dati nga, yung bago pa lang ako dito, mga kasangkayan, alam nyo, napakamaraming ibon dito, mga cockatiel, mga cockatiel, aywan ko, I don't know how to pronounce cockatiel. So, yun na nga, mga kasangkayan. Alam nyo, nung bago pa lang ako dito, 17 pieces yung mga cockatiel, mga kasangkayan. Yung kagaya kay Cookie. Ay, ang napakadumi sa bahay nila, mga kasangkayan. Daming cockroach. Mabuti na pumunta dito si Maricel, mga kasangkayan. Ay, luminis na yung bahay nila, mga kasangkayan. Wala nang cockroach, mga kasangkayan. Nakakatakot talaga dati.